Unboxing hadiah guys. Nagluluto. Habang nagluluto ako guys, nilapitan ako ni Dalaga. Ayan, hadiah, hadiah ko daw. So, buksan natin. Wow. one hundred. one hundred guys. Tsaka yung mga chocolate at oh, pabango. Mm. Itong maliit na pabango na napakabango. Ayan, at saka ayan, lip, lip shiner. Tsaka hand cream. Ayan, ito yung mga hadiah ko guys. Thank you. Thank you, Iftihal.